Mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong gabi mga idol, welcome back nga talaga. Kasi medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-share sa inyo, hindi ako nakapagbigay ng vlog sa madaming dahilan. Ano, yun nga, napag-usapan natin dati pa yung paggaling ko, magta-3 buwan na, nasa magandang kondisyon. Medyo nabibisi tayo sa mga ano tawag natin dito, regular na trabaho. Yung talagang pinagkukuhanan natin ng income, ito yung paglilingkod sa ating gobyerno, sa ating mga mamamayan. Siyempre, kailangan nasa magandang kondisyon na tayo, talagang tutukan na natin ang paglilingkod sa kanila. Yan. Mga idol, ngayong gabi, tulad ng kinasanayan ni Kuya Arvin, hindi ko pa rin nalilimutan ang mag-share ng mga karanasan ko nung ako ay naghihirap sa sakit, sa kondisyon na pinagdaanan ko. At alam ko na hanggang ngayon marami ang mga kapwa ko na may ganitong kondisyon na nahihirapan sila. Kaya ako hanggang kakayanin ko, hanggang magagawan ko ng paraan na kahit paminsan-minsan makapag-vlog ako para makapagbigay ako ng mga tips para sa inyo, gagawin ko. No? Lalong-lalo na talaga sa kondisyon na meron tayo. Pero generally na lang talaga yung mga binibigay kong vlog ngayon tungkol sa lahat ng karamdaman, kasi iisa ang pinupunto ng aking kwento. Ang dapat ay maging healthy tayo. Kasi kapag healthy tayo, iwas tayo sa anumang karamdaman, kahit ano. Yan. Pag-uusapan natin ngayon sa videong ito ang tungkol sa anxiety, mga idol. Kung hindi nyo pa alam, kung hindi pa alam ng karamihan, ang anxiety minsan nasa iyo na, hindi mo pa alam. Katulad ng karanasan ko. Ano, matagal na panahon na meron akong GERD, meron akong acid reflux, meron akong iba pang mga kondisyon na nakuha ko sa o mga komplikasyon ng GERD sa akin, hindi ko alam. Nakabilang na pala dito yung anxiety. Alam nyo mga idol, ang anxiety, kapag meron ka nito, maliligalig talaga ang buhay mo. Promise. Marami ang mga sakit na dumadapo sa'yo na simpleng-simpleng sakit. Pero sa isipan mo, napakalubha nito.
Hindi ka matatali, hindi ka magiging okay talaga. Ano, dahil yon sa anxiety o yung tinatakot nating takot. Ano, tinatakot nating takot. <laughs> Tinatawag nating takot. Yun, I correct my word. Yan. Sometimes talaga na na-feel ko to, napakahaba. Ilang taon na na meron ako nito. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Minsan, kaya ka lang maniniwala meron ka nito kapag doktor na ang nagsabi sa'yo. Ano, pero maraming symptoms, kahit yung mga kaibigan mo, malalaman niya, kahit ako nga, yung mga kamag-anak ko, yung magulang ko dati, yung mga relatives ko talaga, yung mga malalapit sa akin, sinasabi sa akin na parang may nervyos ka. Parang nervyos na lang yan. Pero feel ko, hindi takot yung nararanasan ko. Kasi sabi ko nga sa sarili ko, matapang ako eh. Bakit ako matatakot? Hindi ako takot mamatay. Lagi ko sinasabi. Pero, iba ang pinakikita ng katawan. Yun yung ano eh, yun yung anxiety. Mapipil mo, parang katapusan na ng mundo, parang magkukulapsa, parang hindi mo kaya, tsaka nababawasan na, nawawalan ka na ng pag-asa, nawawalan ka na ng yung ano man tawag doon, yung plano. Nawawalan ka na ng plano. Yung personalidad mo, ibang-iba na noon at ngayon. Yun yung dala ng anxiety. Yung lakas ng tiwala mo sa sarili mo, mawawala yun kapag ka meron kang anxiety. Isa yan sa mga sintomas na napasok ka ng sakit na to. Ano mga idol? Kasama na dito siyempre yung pangkaraniwan na mga sintomas nito. Yung marami ka mararamdamang hirap, marami ka mararamdaman sakit, ultimo yung pananakit ng balat, mga idol. Yung pananakit, ito na lang, sample. May ginawa kang medyo mabigat sa trabaho mo na hindi sanay na mabatak yung iyong katawan. Siyempre, halimbawa, parang nag-exercise ka ng hindi mo kinasanayan. Ano, ang mangyayari doon, sasakit ang katawan mo. Doon sa simpleng sakit ng katawan mo, merong mas mahirap kang mararamdaman kasi nga dahil ng anxiety. Yun lang yun. Pinalalala sa kaisipan mo ng sakit na anxiety yung nararanasan mo sa katawan mo. Yun yung anxiety. Ano, marami, halimbawa, sampol, mga idol, hilo. Ano, isang napakagandang sampol nito sa katulad nating may GERD, acid reflux. Kasi ang may GERD at acid reflux, pangkaraniwan nakakaranas ng hilo. Ngayon, kung nasa biyahe ka, syempre, medyo mahina ang iyong katawan sa biyahe dahil madali ka mahilo, dahil kalimitan sa makatulad natin na may GERD, nagkakaroon na rin tayo ng vertigo. Yung vertigo, once na may umuga sa paningin mo, magkakaroon ka ng hilo. Parang tinatawag nating biyahilo. Ano? Ngayon, yung hilong yon, kakapitan ng anxiety yun, mga idol. Ganito, makakaramdam ka ng pangangapal ng iyong batok, ng iyong mukha, noo, parang tumatayo yung mga balahibo mo, yung buhok mo. Magkakaroon ka ng tibok ng puso na hindi pangkaraniwan. Magkakaroon ka ng pagkangimi ng katawan mo mula paa hanggang kamay, hanggang dito sa yung buong katawan mo. Magkakaroon ka ng parang may mga kulisap sa loob ng katawan mo, ng balat mo. Mapipil mo yan eh. Tapos makapipil mo din na pagpapawisan ka. Ano? Mararamdaman mo din na yung talagang takot na takot ka. Na parang kasama na dito yung tinatawag nating nagpapanik ka, panic attack. Pero once na magpa-BP ka, dahil maiisip mo parang mai-stroke ka, parang mahihimatay ka, para kang magkukulapse, yan yung mararamdaman mo, yun yung alam mo sa sarili mo na mangyayari sa'yo. Ano, hindi ka talaga matatali. Body reaction kasi yon. Yan yung ginagawa ng ating utak. Ano, para ma-prepare yung ating katawan na labanan yung hirap na nararamdaman natin. Kaya magpapunction talaga yung buong katawan natin. Ano, defense mechanism yan ng ating utak at ng ating katawan, mga idol. Ngayon, kapag gagawin natin, syempre, pagka malilimit o madalas na ganun nangyayari sa atin, alerte tayo, mga idol eh. May pang-BP tayo. Mag-BP tayo, magpapa-BP tayo. Ngayon, may mga, ano na, may self BB machine, ano, BP machine, ano, yung linalagay lang dito. O kaya kahit dito sa cellphone, may pang-BP na to eh. Ito lang cellphone ko, di ko lang inactive, ano, inactive yung ano nito. Makikita mo na normal ka, wala ka pang iniinom na gamot ha, mga idol. Makikita mo, bumababa na yung atake, yung hirap. Dun pa lang sa nalaman mo na hindi ka high blood. Kasi kaya magiging parang okay na kasi alam mo na hindi sakit sa puso. Alam mo na hindi ka aatakihin. Alam mo na hindi sa dugo na mai-stroke ka. Kasi yun yung na-feel ng katawan mo eh. Kaya tuloy-tuloy yung takot. Ano, pero mawawala lahat ng mga nararanasan mong yun, nararamdaman mong yun, kasi napatunayan mo sa sarili mo na yung iniisip mo, hindi yun yung sakit. Ganun yung ano, ganun yung sample na pahirap ng anxiety sa atin. Ano, marami pa mga pahirap ang anxiety. Marami pang mga kondisyon na nararamdaman natin sa anxiety na mahirap ipaliwanag kung tayo yung kung tayo baguhan sa ganitong kondisyon. Pero yun nga, pag na-overcome mo ang sakit na to, trust me mga friend, alam mo na yung mga atake na nararamdaman mo, hirap o stress ng katawan mo lang. Ano? Kasi yung GERD, yung acid reflux, stress yan ng katawan natin, kaya nagre-react yung ating stomach. Ngayon mga idol, kapag bumaba yung stress, bababa yung atake. Ganun din yung nangyayari sa atin sa stomach. Ngayon, kung alam mo na stress ka lang, alam mo kaya ka nag-react yung katawan mo, kung bakit may mahirap ka nararamdaman, may nagiging problema ka sa katawan mo, ay dahil sa stress, natanggap mo sa iyong sarili, hindi ka natakot, kusa din ito mag-aayos, kusa din mawawala yung ataking ito. Ngayon mga idol, ano naman ang makakabuti para naman mabawasan yung atake natin nang sa ganon, tuloy-tuloy tayong hindi matakot, hindi tayo ma-anxiety. Palakasin natin yung katawan natin. Katulad ng mga vlog na ginagawa ko dati, mga past, na itinuturo ko, binibigay ko sa inyo yung tip kung papaano magpalakas ng resistensya ng katawan ng ating immunity. Kasi pag malakas ang ating immunity, hindi tayo aatakihin ng mga ganitong kondisyon. Lalo na yung pinag-uusapan natin na anxiety. Yan mga idol. Muli, magandang gabi sa inyong lahat. Sorry kung medyo hindi na ako araw-araw nakakapag-vlog. Siyempre dahil ng maganda ng kondisyon ko, kailangan ko nang tumutok sa trabaho na kung saan ito yung pinagkukuhanan ko ng income para sa aking pamilya. Pero hindi ako titigil, pangako ko to sa inyo mga idol, hindi ako titigil na gumawa ng vlog, ng mga tip, ng mga sharing, para naman katulad ko na nakaka-recover sa sakit na meron ako, maging kayo din, maka-recover din kayo sa sakit na meron kayo. Yun lang mga idol. At kita-kita tayo sa mga susunod pang mga video at balikan nyo yung mga nauna kong video kasi maraming mga kwento, maraming mga pagsubok, maraming mga pinagdaanan ko. Nandun nyo makikita. Promise! Bye-bye!